Maukay mi, guys. <laughs> Amo kami sa Hong Kong, ganito kami. Yan ah. Magpili-pili na daw yan sila. Pang, anong pangtawag dyan? Pang ministry.
<laughs> Ay, gusto ko to, guys.
Ay, gusto ko to, guys.
Pili na kayo, guys.
Gusto ko yan, guys. Yung cellphone na to, guys, mabagtang ni guys.
Para mga pantalon kay
Kanatir.
Bagay, eh, dako kayo sa kuwang kay sing ni bagay. Madam, madam, madam.
Gusto ko na eh. Dari na natin yan, pa-storage na.
Eh, pastoris mo na sila. Buligan na kita.
Pang ministry ni namo, guys.
Sa pangalan na muna to ni Manang. Tapos pag ipo-pull out na natin.
Okay, no problem.
Asa man si Ate Susan?
Dili talaga bati daw sa isa.
Ha?
Amo. Ay, eri pa, mapagbata.
Na mabata na ka, Ter?
Hindi na ko hatagan. Anak sa akong igagaw ba nga gamatoy kayo ingon sa rayon gwapa kay anak ni Auntie Inday mabang natagaan to sa ko wala gwapa kay ang bata mababae.
Ah.
Kataga sa taga ito ma. O sige sige. Munit ko.
Mamuhit.
Karon ko na naalala. Pati man ni kapula, guys, ay. What God
Unsa man ni Tiro nindot man ni Tiro? Kay kang Richie ka na si Richie mo. Tingnan ni pang sa pista.
Ako man ni sa ako ang
Nindot ra ba, Ter?
Ako lagi ni sa ako ah.
Pwede pa to pang winter, oh.
Ay, udo udo kasya ni sa ako. You may
Ano pa tira babae to?
Oh, babae.
Sino?
Ano pa na?
Ingon man gud si mama nga. Hindi na lang ko ninyo pabantayan. Si Inday nga Dori na lang magtanaw-tanaw ra gud nako. Istorya istorya ra mi ingon si Nisir. Uling makalibang ka di man kaya ka kani Inday Dori. Hinluan nga parte man tong gamaya. Sa kuwaton man pud kanako sa ako mahinluan.
<laughs> Grabe man to na shirt. Ay, ano ba klase to?
Ayoko na.
Nami kaya?
Pero maganda sa'yo to, te.
Mm.
Kaso large.
Siya sa'yo.
Oh, na.
He'll do for you.
Ten. Panggabi ini.
Why do? Duha na. Akong pamani diri. Pagkatapos ini mga unta ha.
Asa na ang ano te? Ilagay na dun oh, para napagitna na natin. Ito sa akin.
Yan kay Sil yan. What God can do.
Tira.
What's that? Bagay niya sa akon. Di, kaigo siguro ni sa akon ay.
Ayaw tandog akong cellphone ter ha.
Murag kaigo ni sa akon. Isukat ko lang ni karon.
Sila ano nun to, Sil?
Sukata di ay.
Isukat ko ni karon.
Ganito ko.
Ay Sil, bagay ni sa imo Sil. Oh, XL kasi Sil. Oh, XL kasi siya. Madam, madam ko. Madam, madam.
Ayan, ganyan yan lang oh.
Hindi ko sina.
Sa akin na lang to.
Sige.
Bigay ko kay Ate Ann.
Ayun, tulog.
Te, yung box natin, te, para ilagay natin dito.
Ito maganda.
Kapalay na si Mati. Ay, te.
Dalawa lang na.
Gusto mo tatluhin?
Kami
Ate sila.
Kami na na.
Alako ko man.
I ano na.
Gawin ng <laughs> ano,
Iyan na diskartehan.
Gawin kumot.
Tira. Asa man siya ti Susan?
Kumain man daw, sabi ni Kuya Kim.
Kumain mo pakaabot.
Parang namuson.
Ngihi sa.
Sila. Made in Korea sila.
Hindi guro na ito. Ito mangipisa. Hindi siguro ni.
Kaya ma-review kita.
Reviewin pa talaga nila, guys.
Review kami, guys.
Kasi baka may na ano pa sila na May na-miss sila ba?
Na-miss.
Kani insakto ka na ko eh.
Sukod na.
Gihatag ko man ang paning kana.
Oo nga, bigyan mo sa atin Paning. Pilian natin.
Okay, gamay ba ito siya?
Tay, nasaan na, tay? Para ilagay mo na doon, mapagitna na natin. Hindi
Sandali lang pala, sir. Sandali lang pala. Kay sukat ko na ini. Okay, kung hindi di kasi ako bigay ko kay Paning.
Kita mo yan? Pag gusto talaga ano, ihuli niya. Hindi na lang ibigay na kay Ate Paning. Kahit makasya sa kanya.
Tingnan ko muna kung magkasya.
Nasaan na nga yung ano box?
Ano ba ko sinasabi?
Ito ba, oh, para mapagitana na siya.
Oh, ah, kama-kama.
<laughs> Ganyan. Ganyan sila.
Ani mi diri, ing ari mi diri, guys. Isakto sa akong bala.
Okay lang naman, Ter.
Ay, insakto ni. Di ba? Tapos anak na siya. Ako na simba ko na sa sunod sa bago. Ay, unsa ba akong cellphone?
Yan, Sil.
Para may damit tayo. Pero ang ending, wala akong damit lagi pag uwi. Balutin mo na yung pang-storage mo. Okay. Ganun ito. Balutin mo ako. Kuya Kim, bakit parang malungkot ka na naman?
Plansahon lang ni Tir, no?
Nindot siya. Maganda kaya yan.
Ay, laki. Ano maganda yun?
Gagmay mang gud mo. Kana tiro, mas nindot pa ana ah.
Ipadala ko na lang. Sakto ni Shay. Ay, stretchable man eh. Oh. Storage niya. Ani pantay ko niya.
Grabe naman. Dami bulus ah.
Oh, see?
Pwede na yan kasi yung mga kinakuya na nagagawa ng bahay para may ano.
Oo. Yang nagagawa Sil, bigyan mo, di ba?
Ito kaya oh, para lagay ng mga tools nila.
Pang araw-araw yan.
Sa bahay nga, nung ano, pagdating. Dinayo sila ni Nana. <laughs> Ipang ano yan nila guys, pangbigay ba sa mga mahihirap.
Pwede Dili man siguro kay ni siya nipis.
Yan. Oh. Pero mahirap naman din yung nagbigay.
Ala, ang ganda nito. Ay, binutas.
Binutas man.
Pero ang ganda nito, oh. Uwi ko nga ito. Gagawan ko yan ng paraan.
Iuwi ko to, murag kasya ni sa kuang palda.
Ah.
Murag okay ni no?
Mm.
Partira na ko.
Mga long sleeve, oh.
Iuwi ko yan. Uy, akin man yan! Ibalot ko dito ngayon! Ibalot!
<laughs> Nag-away na sila guys. <laughs> Pandagat man yan niya, Sel.
Ganun
Labon ka, damo-damo tong una ter, mga J 2000 pa.
Sayang, no?
Mm.
May nakita abi ko sa bid naka-short lang ba tapos kanilang yung gisapaw.
Ay, ka naman.
Hindi, ginagaya-gaya ko na kay dami pwede raman day anaon. Gusto gani ni Shine pangayo tong bayo ko eh. Kanya na lang iya ha. Arang iputos ko dire. Ito ang timailhan nga akin to.
Okay. Dili mag-ingon dira, oh. Kay mabatian niya na karon mga. Yung sayo na.
Ay, Ate Susan! Asa man kagikan?
Init-init man ay na naman.
Ma-heat stroke gani kasi bako diya ka parte nimo.
Grabe, ma-heat stroke kayo.
Tigay ni inita.
Nga parte man.
Pagkain wala man. Palit ang
Mo magani mi pagkaon te, wala pa may kakaon.
Oo, kami kakao kay ginahulat ka namon.
Ito storage mo.
Ako muna, sa taas na yung sayo.
Ay, kunin ko pala yung ano, yung stove.
Kunin mo na lang ilagay mo dyan.
Oo.
Nami
Nasaan ang stove?
Nasa kay ate.
Okay lang.
Bakit? Saan ka nakagaling?
Palit ko sa gawas. Ay, kanang ukayan ba? Sa ukay.
Bakit saan mo iniwan na? Saan doon sa ano niya?
Kay ate.
Siya? Ah, buti pwede.
$20 lang palit.
Anong klaseng stove?
Touch screen ba?
Touchscreen?
Mm. Eh, touch screen ba yon?
TV?
Na stove? Yung pang hotpot, ba?
Mga ay, kay gitagaan ko daghan. Wala ka namili eh.
Di mo na day?
Dili ila na.
Akin si ano lang. Dipilian na mo ni? Kunin mo na doon lang para matakpan pa siya ng damit.
Oh, sige. Tapusin ko lang muna to.
Wala man dili man kada Sabado free. Bawal man gud eh.
Sino ba pinagbabawal?
Pwede na natin.
Okay ba nite?
Lagi.
Di ko kay manang na.
Di ah.
May gamay man ni kaayo.
Kampining.
Kapaning na lang ni, kapaning.
Itabi di ay.
Dara iyaha oh. Oh.
Asa?
Bye bye, guys.
Bye, guys.
Bible Verse.